Saglit lang po!
Napaka-espesyal po ng linggong ito sa panahon po ng Pasko ng pagpanganak ng ating Panginoon Jesucristo. Mahalaga hindi lang si Jesucristo, ang kanyang kapamilya. Kaya nga sa unang pagbasa, kalooban daw ng Diyos na hindi lang pahalagahan, kundi igalang, irespeto, kupkupin ang ating mga magulang na kumupkup sa atin, lalo na kapag sila'y tumanda na. Kalooban ng Diyos yan na kanyang gagantimpalaan. Bakit? Kasi sa ating Ebanghelyo, nung nagpasalamat ang mga magulang ni Jesus sa Diyos Ama, dalhin siya sa temple, sabi ng Diyos, siya ang aking gantimpala sa sanlibutan. Ang pagkupkup sa isa't isa sa ikalawang pagbasa, ibig sabihin, pagmamahalan, pagiging mabuti, mapagpatawad, hindi na mapag-alaga, mapagbigay. Yan po ang pagiging pamilya ng Diyos.